D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Hindi salapi ang kailangan namin, kundi ang panahon at pagmamahal ninyo at ang inyong paggabay! Dahil mga magulang namin kayo! Pero bakit pati yun ipinagkakait ninyo sa amin? Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Tay, Tay, huwag kayong umalis. Huwag niyo kami iwan.
Tigil mo nga yung pag-iyak mo, Blessy. Para kang bata.
Tay, huwag niyo naman po sirain ang pamilya natin.
Eh! Buwisit ka! Baka gusto mo, ikaw naman ang suntukin ko.
Tay, hindi na ba kami mahalaga sa inyo? Sana po kahit alang-alang sa amin ng mga anak ninyo, ayusin niyo yung problema niyo ni Inay.
Hindi na maayos ang problema namin. Ayoko na sa kanya. At kayo, ha? Huwag niyo na akong pigilan dahil hindi niyo na mababago pa ang pasya ko.
Tay!
Ang gawin niyo, dagdagan niyo ang pagbabanat ng buto para makatayo na kayo sa sarili niyo mga paa.
Hayop sila. Walang hiya.
Nay, Nay, tama na po yan.
Ano?
Lasing na kayo.
Ah! Huwag mo akong pakialaman. Mas matutuwa ako kung ibibili mo ako ng alak.
Hindi po, Inay.
Ah!
Lasing na kayo eh.
Ah!
Tulog na kayo!
Ah! Ayaw mo, ah!
Ay!
Ah!
Inay! Bakit niyo naman tinapon yung bote?
Ah!
Basag tuloy pati yung baso. Magkalat.
Eh, ayaw mo akong bili ng alak. O hindi maglinis ka ng kalat ko. <laughs>
Ate,
Mm.
dumating yung disconnection notice ng ilaw natin.
Uh,
Sumabay pa tubig.
ano?
Hindi pala yun nabayaran ni Itay bago umalis.
<sighs> Hindi bale. Mangungutang na lang ako ng pera kay Aling Inday. Sasabihin kong iawas na lang niya sa sahod ko sa karinderya niya. Eh, hindi tayo dapat maputulan ng tubig at ilaw.
Ate, balak ko sanang mag-apply sa fast food
O bakit?
para makatulong sa mga pangangailangan natin dito.
Mas mahirap at mas marami ang trabaho doon. Kaya mo ba? Eh, nag-aaral ka pa.
Pipilitin kong kayanin. Sabi nga ni Itay, kailangan tumayo na tayo sa sarili nating mga paa.
Sige, mag-apply ka. At kapag natanggap ka na, susunod din ako sa'yo. Tiyak naman kasi na hindi tayo mabubuhay ni Inay.
Hmm?
Lalo na ngayon na naging bisyo niya na ang paglalasing.
Nay?
Mm.
O bakit nakabihis kayo?
Ay, syempre. Wala nga lumabas ako ng nakahubad. <laughs>
Saan po kayo pupunta?
Hmm.
Ang bango niyo pa.
No, talaga, mabango ko. Ay, mabuti naman. Patutunayan ko dun sa walang yamong ama at dun sa kabit niya na hindi ako amoy bilasa at pindangga.
<laughs> Ano pong gagawin niyo, Nay? Sana po hayaan niyo na sina Itay. Huwag niyo na silang guluhin.
O bakit ko naman sila guguluhin? O di lalo lang nila akong hinamak.
Eh, ano pong gagawin niyo? Saan kayo pupunta?
Huwag ka nang mag-usisa. Pabayaan mo na lang ako!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oh, kumusta naman ang trabaho mo sa fast food, Jason?
Ayos naman, Marvin. Nakapag-aaral pa rin ako kahit maraming gawain.
Ay, tama yan. Eh, sikapin mo pa rin makapag-aral dahil kapag nakatapos ka, magkakaroon ka ng stable job.
Salamat sa iyo, ha. Nirekomenda mo ako doon. Kaya hindi ako nahirapan sa pag-a-apply.
Oh, wala yun. At saka talaga namang hiring sila eh.
Sabi nga ni ate, mag-a-apply din siya eh, sa fast food.
Oh?
Sa iba nga lang. Kasi bawal sa pinapasukan ko magkapatid eh.
Oy, mabuti nga yun. Mas kikita kayo kung sa fast food kayo magtatrabaho. Eh, kumusta nga pala ang nanay niyo?
Mukhang tanggap na niyang paghihiwalay nila ni tatay.
Eh,
Hindi na siya naglalasing eh. Yun nga lang, madalas siyang umaalis, nakaayos, at gabi na kung umuwi.
ganun ba? Eh, saan kaya siya nagpupunta?
Ewan ko. Kapag tinatanong namin, nagagalit eh.
Ha?
Huwag daw namin siyang pakialaman sa paglilibang niya.
Love, nagustuhan mo ba yung t-shirt na binili ko para sa'yo?
Hmm. Oo naman, love. Salamat, ha. Ang sweet mo talaga. Mm.
Mm. Basta para sa'yo, hmm, lahat handa kong gawin.
Eh, kaya naman love na love kita eh. Hmm?
Ah, nakikiliti ako dyan. Ay, may ibabalita nga pala ako sa'yo.
Balita? Ano yun?
Mm-mm. Yung pangit na asawa mo.
Oh,
Ay, mukha ipagpapalit ka na.
talaga?
Oo!
<laughs> Eh, sino naman ang nagtiyaga sa kanya? Saka paano mo nalaman?
Ay, naku, hindi ko kilala yung lalaki. Pero nakita ko kanina, nakaakbay sa kanya yung lalaki. At yung kamay? Hmm, naku po, halos abot na sa dibdib niya.
Hayaan mo na sila. Buti nga mag-asawa na rin siya eh. Nang sa ganon, lalo tayo maging malaya.
Nay, nagpunta po dito kanina yung kasera natin. Naniningil po sa upa natin dito sa bahay.
O, di bayaran niyo.
Nay, kasi simula ko pa lang sa pinapasukan ko. Matagal pa ho ang sahod ko.
O, eh, sabihin mo kay Jason, bayaran niya.
Wala na ho siyang pera. Bumili po siya ng mga kailangan dito sa bahay eh. May gastos pa siya sa eskwelahan.
Ay, wala na akong magagawa dyan.
Nay naman. Eh di ba nagtatrabaho din naman po kayo?
Mm.
Wala naman masama sa sinabi ko ah. Bakit niyo ako sinampal?
Wala kang karapatan na pakialaman ang kita ko, ha? Akin lang yon. Naintindihan mo?
Pero paano ang bahay natin, ay?
Kung gusto niyong makabayad, gumawa kayo ng paraan. Hindi yung ako yung piniperwisyo niyo! Buisit!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oh, Blessy, bakit narito ka sa daan?
Hinihintay talaga kita, Marvin.
Ha?
Um, may sadya kasi ako sa'yo.
A- ano yun?
Eh, nahiya ako sa'yo, kaya lang wala na ako ibang malalapitan eh.
O bakit? Anong problema?
Manghihiram sana ako ng pera sa'yo. Galit na kasi yung kasera namin eh.
Ha?
Wala namang maibigay sa akin si inay. Eh, huwag kang mag-alala. Babayaran ko rin sa sahod ko.
Walang problema. Pahiramin kita. Tsaka mo na lang bayaran kapag nakaluwag na kayo.
Maraming salamat, Marvin. Mabuti na lang nandyan ka.
Um, siya nga pala, Blessy. May gusto sana akong sabihin sa iyo eh. Tungkol kay Aling Merly.
Ha? Bakit? Anong tungkol kay inay? Oh, mula nang dumating ka kanina, Jason, wala ka ng kibo. Masama bang pakiramdam mo?
Wala akong sakit, ate. Nagagalit ako.
Nagagalit. Kanino?
Kay inay, nakita ko siya kanina. Nakikipaglampungan sa lalaki kahit nasa kalsada.
Jason!
Totoo palang sinabi sa akin ng isa nating kapitbahay. May lalaki si inay.
Nabanggit din yan sa akin ni Marvin. Hiyang-hiya nga ako eh. Pero wala naman akong magagawa.
Yun bang sinasabi niyang limpangan niya? Ang bigyan tayo ng kahihiyan?
Nay, bakit po may dala kayong maleta?
Naku naman, Blessy. Para ka namang walang isip. Eh, alis na ako dito. Ano pa?
Nay!
Saan kayo pupunta?
O, di sasama na ako kay Andres. At syempre, eh, hindi kami dito titira.
Eh, ba- paano po kami ni Jason, Nay?
Kailangan ba namang problemahin ko pa kayo? Malalaki na kayo! Kaya nga iniwan na kayo ng tatay niyo eh, dahil matigas na yung mga buto niyo. Eh, alam nga namang patalo ko sa kanya, natural, hindi. Iintindihin ko na rin ang sarili ko.
Huwag kayo umalis, Nay.
Ano?
Hindi niyo na ba kami mahal?
Ano ko pwede ba itigil mo na yung kadramahan mo? O sige, aalis ako sa ayaw niyo at sa gusto.
Sige! Umalis kayo!
Pareho naman kayo ni Itay. Mga sarili niyo lang ang mahalaga sa inyo. Sana, hindi niyo na lang kami naging anak!
Papaano itataguyod ni na Blessy ang kanilang pamumuhay ngayong iniwan na rin sila ng kanilang ina? Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Susan Robles, June Legaspi, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Blessy. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.